Sa mga baguhan na content creator dyan, eto, may papayo ko sa inyo para makuha nyo yung requirements ni Meta. At saka bago tayo magpatuloy sa ating topic ngayon guys ay magpapasalamat muna ako sa sumusuporta sa aking ina-upload na nakakatawa na reels. At saka ayun na nga guys, share ko lang yung tinaas na naman nila yung sahod ko sa trabaho kasi nga sinabi ko sa amo namin na tumaas na naman yung bayaran namin dito sa inupahan ko na kwarto. Dati 380, ayun, dinagdagan nila ng 120, kaya 500 na kada buwan Singapore dollar yung binabayad namin dito sa kwarto ko guys. Bawat isa dito, tatlo kami, tigpa 500 kami, bali 1.5 na Singapore dollar. At saka convert mo yun sa peso, tigpa 500 kami. Sa akin, sa binabayad ko na 500, halos 21,000 na yun guys kada buwan. At saka ayun na nga guys, gaya ng sinabi ko sa mga baguhan dyan na content creator, ito yung gawin nyo guys para makuha nyo yung requirements ni Meta. Kumuha kayo ng mga nakakatawa na funny videos at saka gawin nyo siyang reaction video guys. At kung may mga music or mga audio, mas mabuti na i-mute nyo yung audio or music guys at saka gawan nyo ng reaction video, tapos i-upload nyo sa reels kagaya ng ginawa ko guys. Nag-start lang ako na nag-upload ng aking mga video nung last month lang, November 16. Tapos nitong December 1, na-invite na ako ni Reels guys. At saka ayun na nga, yung kuwan na lang sa akin yung in-stream ads. Ayun na lang yung pinoproblema ko para ma-monetize na din sa in-stream ads para madagdagan yung aking kita dito sa aking earnings. At kagaya ng sinabi ko guys, yung mga ina-upload nyo na funny reaction video, i-mute nyo yung video tapos hanggang yung dapat yung boses nyo lang yung naririnig. Saka kasi kadalasan kasi may mga copyright yung mga ginagawa natin ng reaction video, yung mga music at saka yung mga audio. Kaya mas mabuti na lang na i-mute mo para hindi ka ma-copyright at para mabilis makuha mo yung requirements ni Meta. Kasi pag kinalat na ni Meta yung upload mo, sigurado baka malay mo sa kinabukasan o dalawang araw, tatlong araw, mga magiging trending na yan o viral, kagaya ng in-upload ko nung nakaraan na meron akong 2.3 million views at saka yung isa meron ding 92.7 ata o 92.k views ata yun. Tapos yung isa meron din 15K views. Basta bisitahin nyo yung mga ina-upload ko na reels guys, at halos nasa 1K views lahat. At saka yun na nga, kukunti lang yung reels ko pero naging madami yung nanonood kasi nga nakakatawa. Kaya yun yung tips ko sa inyo guys, magkuha kayo ng mga nakakatawa na videos at saka Gawan nyo ng reaction video at kung gusto nyo pang madagdagan o para mabilis nyong makuha yung requirements ni Meta, i-message nyo lang ako guys para mabigyan ko kayo ng tips para mabilis kayong ma-monetize o di kaya ma-invite sa reels. At ayun na nga guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa aking mga ina-upload. At maghahanap pa ako ng mas nakakatawa na mga funny videos at i-upload natin dito sa aking reels. At ayun na nga, para matanggal yung ating mga stress o di kaya pagod sa ating trabaho, lalong lalo na yung mga kapwa ko OFW. Sana may natutunan kayo sa aking binigay na tips at saka yun na guys, post nyo lang kung may mangbash sa inyo, huwag nyo lang pansinin o di kaya pasalamatan nyo na lang yung mga nangbabash sa inyo kasi nga kahit papaano nanood sila sa inyong in-upload na videos o di kaya reels. Ayun na nga, basta pasalamatan nyo pa rin sila guys kasi nga nanonood sila eh. Kahit na binabash ka na, pero wala tayong magagawa. Kahit na binabash ka, pasalamatan mo pa rin. At saka maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga ina-upload guys. Peace, I'm out.